Hello guys, good morning. Welcome back to my small channel. Ayan ang tanim ko. Wow, ang bilis oh. Ang bilis dumami. Tingnan muna natin yung garden ko. Ipakita ko sa inyo bago ako magpaligo ng inahin guys. Kasi yung inahin namin ngayon, ayan oh, yung lemon ng Saudi. Ang inahin namin ay nanghina siyang nanganak. Kasi 3 times na siya nanganak. Tignan nyo naman yung sayote ko guys oh. May bunga na. Ganyan, ganito pala yung sayote. Parang kalabasa yung ano, bulaklak. Yan, may bunga na siya. Kaya lang, pero minsan nag-ano, na ano yung bunga, nasisira. Yan, oh, kasi hindi pa ako naka-spray ng insecticide. Ayan, may sabong na siya. Oh, may bulaklak na yan yung sayote ko. Tingnan nyo naman yung dahon. Kailangan mag-spray na ako ng Simbos. Kasi, kailangan yun kasi pang paano yun. Alam nyo guys, kasi yung baboy ko, ito lang i-share ko sa inyo yung mga mahilig mag-farming, yung mga mahilig mag-alaga ng baboy na may inahin, na nag-aalaga tayo ng mga inahin. Kailangan huwag kang magpanik, huwag kang matakot kung, kasi yung baboy namin ay ikatlo na ngayon naman ng anak. Yung una, di ba? Yung unang anak niya ay isa lang, pero namatay. Tapos, pangalawang anak niya, yun ang 11, di ba? Nabuhay ang 9 kasi 11, namatay yung tatlo. Ngayon, 10. Pero ngayon, hindi yung lalaki ang nag-asawa sa kanya. Yung injection ba, yung sperm ng another bula. Tapos, in-injection la sa kanya yun. Kaya ngayon, biglang 2 days pa lang siya, ay 1 day, hindi na siya ano, hindi na siya makatayo. Ang alam namin, may naiwan na matris ay na ovary sa, ay ovary, yung kadkadwa ba sa Ilocano. Eh, yun, pinadoktor namin, tinawag namin yung mga, yung ano namin, yung technician namin. Yan, nag-injection sila sa kanya. Yung tatlong injection, ganun pa rin guys. Pero tuloy-tuloy yung suka na binabanyusan namin sa paa, lahat-lahat yung katawan, pure na suka at saka asin. Tingnan nyo yung papaya ko guys, oh, ang gaganda. Tapos, nung ano na, ganun pa rin. Ang dami ng ano, sabi ng veterinary, palitan ng pagkain kasi yung feeds niya, baka inayaw niya, ganun. Ganun pa rin, ginawa namin lahat. Ganun pa rin, sinusubuan namin siya parang bata. Yan, nakahiga lang siya, ganun. Talagang tiis lang. Tapos yung mga baby, yan, bumili ako ng maraming milk ng baby. Yan, yung papakita ko sa inyo yung milk. Kasi ngayon na yan, kumuha ko ng shampoo, guys. Papaliguan ko. Kasi nakatayo na siya, awa ng Diyos. Ngayon, nakatayo na siya. I-open ko to. Nakatayo na siya. Kailangan paliguan ko ulit. Kasi kahapon, pinaliguan ko ng, nagpainit kami, nagpakulo kami ng bayabas at saka yung, alam nyo ba yung ano, yung halaman na, ano dito sa atin, yung Yung pang-ano sa mga taong nanganganak na nanghihina. Ito guys, yung binili ko. Natimpla namin yung isa, yung dalawa na ang natimpla namin. Dito ko nilalagay yung ano, oh, yung ito, yung poster milk ng baboy yan. Nakaano na yan, kasi yung unang binili ko, nakaano na yan, nakatatlo na sila, nakatatlong halip na yan kasi kailangan damihan mo yan. Kaya medyo masigla yung mga bata ngayon, yung mga baby pig, yung mga baby pig. Ang tawag dyan, papakita ko sa inyo, yung bayabas at saka, anong tawag dyan? Yung Karen, ano na naman to, yung ano, Karen, yung pinakulo amon. Nalipatak man naganan. Ano man naganatan ni? Ay, dangla. <laughs> Dangla. Yun ang dangla na pang ano sa mga babaeng nanganganak. Ayan oh, dangla. Ito, meron kami dito, oh, yung dangla yan oh. Ito, oh. Kung may baboy kayo na nanghihina, parang nabinat, ito yung ipaligo mo sa kanya. Yan, at saka bayabas. Yan. Puntahan natin yung, yan ang nangingitlog ng mga manok. Tingnan natin yung paliguan ko ngayon na baboy. Para lumakas ulit. Para mabango. Ayan ang baby niya, oh. Awa ng Diyos. Ayan na sila. Hello! Good morning! Tara, tara na. Magpaligo na tayo ng inahin. Yan. Ay, bakit yung kanin, hindi niya naubos to. Nay, coveran mo to, nay, kang ilawon. Amti cover na ni. Ay, apo. Yan, dito na tayo magpaligo ng inahin na baboy. Yan. Hindi natin makikita. Wan, pwede ko usap pa. Dito ka muna, dito ka muna. At maliligo na si Mame. Maliligo na si Mame. Maliligo na si Mame. Yan, nilagay ko muna dito sa gilid. Yan. Ito yung pampaligo niya, oh. Yan. Itim na tubig, mainit, mainit, hindi masyadong mainit yan. Kasi ito yung pang-alis ng mga binat. Stand up, baby na. Tayo ka na, ah. Anuhin natin yung suso para malinis na pagdidian ng nanay anak mo. Tayo ka na, ah. Magsha-shampoo na. Palmolive shampoo. Ang shampoo ni Charlotte. Para lalong gumanda. Pwede pang mag-asawa ulit. Di ba, bebe? <laughs> <laughs> Mag-aasawa ka pa ba? Hindi na, no? Hindi ka na manganganak. Kasi mahina ka na. Ay, ayaw ko naman na ibebenta ka. Ay, nako, kawawa na ang baby ko pag ibinenta to. Hindi pwede. Linisin natin yung mukha para maganda. Hindi pwede. Hindi pwede. Painit ka pa ng tubig. Lagyan natin ng konting suka. Oo, tayo ka na kasi. Tayo na, tayo na. Yan. Pakita mo na malakas ka na. Yehe. Tumayo na. Inumin mo yan. Hindi pwede. Hindi pwede mabinat. Tamdi pa am nay. Lablab pa ka ta kaigdam. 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 Irupam. No magpintas ka. Adu ta garam kanyam. Nay. Agidadang ka, bideng. Agidadang ka nga lakayan. Kunam. Magatagari ka lang ita nga yaya, kunam. Dapat mag-ano ka, tulungan mo si Lola. Yeah, ganda-ganda na, nakatayo na. Thank you, Lord. Gumaling na ang Carlota. Gumaling na ang Carlota namin. May awa ang Diyos. Ayokong mawala ka. Kasi parehas tayong magtanda. No? Kasama kita sa pagtanda. Hindi ka pwedeng mawala. Yan, oh. Oh. Ito na, di bayabas ken dangla. Yan. Gusto mo kainin? Painit natin. Aglaingan. Aglaingan. Aglaing kan wan. Agsaksakit. Apo, nagrigat agsakit. Diyos ko. Ayan yung mga baby. Hello! Hello, hello, hello. Hindi, napanan tayo na duman, eh. Nagugwapo dan, ay. Nagugwapo dan, eh. Sige na. Good morning kayo man, hindi kaya subscriber ko. Please subscribe my Lola's channel. Please subscribe my Lola's channel. Kuna yo man. Yan na. Please subscribe para ma-monetize na yung lola ko para makabili ng gatas namin. Kawawa kami, wala kaming gatas. Yan o.
Ang gugwapo nila, oh. Sige na. Na, good morning na, good morning. Please, kuna man, bibe, salita na. Please, subscribe my channel, my Lola's channel. Na. Yun na. Na, salita kayo na. Ala, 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 ala. Ata na, ata cute, ata cute, ata cute. Ata cute. Na, ipakita yo. Ni, aggadgaday. Ayan na, tapos na. Maliligo na yan, oh. Ayan na, nakaligo na si Mami. Pwede na kayong lumapit mamaya.